Mr. Chair, ang target po ng 4PH na dating 1 million units per year in 6 years na 6 million ay 300,000 na lang until 2028.
Ito po ay isa sa mga inisyatibo at flagship housing project ng gobyerno sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing o ang 4PH na pinangungunahan ng Department of Human Settlements and Urban Development.
Pagka hindi natin ginandaan yung programa natin, kahit itong 300,000, hindi natin ito ma-achieve.
Layunin po ng programang ito na makapagpatayo ng 1 milyong pabahay sa bawat taon ng aking termino bilang Pangulo.
Kaya hindi po talaga realistic yung 6 million na target na yan.
Sino pong nag-set ng unrealistic target na yan in the first place?
Dahil ang kakulangan ng housing para sa ating mga kababayan ay tamang-tama umabot na sa 6 million ang kulang. Kaya hinahabol po natin yung 6 million na numero na yan. Naniniwala ako na kayang-kaya natin itong makamit sa ilalim ng aking panunungkulan.
Magandang araw, Pilipinas! May tatalakayin agad tayong isyu sa araw na ito, kaya panoorin. Dito lamang yan sa Brabo Balita.
Ang target po ng 4PH is 6.5 million homes.
Mr. Chair, ang target po ng 4PH na dating 1 million units per year in 6 years na 6 million ay 300,000 na lang until 2028.
Okay, how do we explain the reduction to the people? Ba't po natin binaba?
Number one, ito po, Mr. Chair, nandito na tayo sa makatotohanan. Ano? This is the realistic number, no, na hindi rin naman madaling makuha, honestly, no? Pagka hindi natin ginandaan yung programa natin, kahit itong 300,000, hindi natin ito ma-achieve. So, ito talaga, to answer you, ito lang talaga yung kaya, kaya 300. Whether we like it or not, we have to be transparent about this, na hindi na namin tatamaan yung previously target na 6 million.
So, you have set a more realistic target na.
Yes, Mr. Chair.
Opo. And the main reason na hindi po na-achieve yung target?
Ang unang-una po, producing 6 million units in 6 years is very challenging. Kahit buhusan natin ng pera yan, in reality, hindi po natin magagawa yan kasi wala naman tayong kapasidad, yung mga developers, contractors, and others na suportahan yung 6 million units in 6 years. Kaya hindi po talaga realistic yung 6 million na target na yan. Kaya hindi na ho namin pinapaikot-ikot pa yung paliwanag. Kaya hindi namin tinamaan yung 6 million kasi hindi ho talaga realistic. Ang realistic lang po namin nakikita ngayon, considering yung capacity ng mga contractors, developers, and yung demand side natin is only 300,000 Comprised of all the modalities of the expanded 4PH. Thank you, Mr. Chair.
Sino pong nag-set ng unrealistic target na yan in the first place?
Nadatnan ko po yan na 6 million. No? So, anyway, moving forward, pinaliwanag ko po kay Presidente, Mr. Chair, na ito yung realistic at the same time, hindi rin po ito madaling ma-achieve. This is a very challenging number. 300,000 itself is a challenging target, Mr. Chair.
I support the earlier move of Cong Rufus Rodriguez in augmenting or increasing the budget of DHSUD dahil talaga naman pong the right to domicile ay talagang pangunahing ano po yan, eh, karapatan ng bawat Pilipino magkaroon ng maayos na tirahan. Kaya lang, gusto po namin tulungan nyo kami na tulungan kayo. In other words, meron po kasi akong napansin na mga glaring ano lang, inconsistencies sa pag-google nyo ng inyong budget. Maliliit lang naman pero siguro naman eh kaya nyong matugunan. Number one, yung pong staffing or unfilled positions. The department currently has 524 vacant positions. Is this correct?
That is correct, Mr. Chair.
And this consists of 31.1% of its total authorized positions of 1,800 1,866 in 2024. And this objectively high number manifests two things. The department is understaffed and as such, consequently has higher tendency to underperform. Ang tanong ko po is, what is the current status of these positions? Are the numbers still the same? And what is the department's solution to this underemployment?
Mr. Chair, if I may answer. Number one, simula po nung naupo tayo bilang secretary, kasama po yan dun sa tinutugunan natin. Unang-unang ginawa natin, pinublish na natin yung mga vacant positions. Second, inassess natin ang bawat regional offices, anong capacitation, anong dagdag sa capacity ang kailangan nila to match these vacancies to what we need in actual. Then, ina-encourage din natin yung mga contract of service employees natin na mag-apply dito sa mga position na ito. Then in October, during the shelter month, we part of the program is to have a job fair to promote the vacancies and to encourage people to apply to these positions, Mr. Chair. Yun po ang action natin so far pagdating sa mga vacant positions.
These are permanent positions po ba?
Yes, Mr. Chair.
But parang hindi attractive yung job fair ninyo.
Sisimulan pa lang namin sa October po, plano namin na ngayon yung awareness doon sa vacancy ng departamento inaakyat namin through announcements and publications.
Oo. Ah, sisimulan pala.
Then hopefully during the shelter month, isa sa mga highlights nito will be a job fair. Then ang problema rin dito kasi may mga positions na mahirap i-comply yung mga requirements, kaya nahirapan din tayong punuan itong mga positions na to.
Puro technical siguro to.
Lalo na yung mga technical positions, no?
Ayun, kaya pala. Opo. Okay. Ano po ito, mga architect, engineer posts?
Marami dito, Mr. Chair, yung mga environmental planners, architects, halos lahat po ng trade, meron po tayong kailangan.
Probably we can tap the schools, Mapua, mga engineering and architectural colleges.
We will do that, Mr.
Opo.
Chair.
Yan ang isyong tinalakay natin sa mga oras na ito, kaya huwag kalimutang magkomento, mag-like at mag-subscribe sa aming channel.